For today's vlog mga mari, tara samahan niyo ako gumawa ako ng chocolate moist cake.
At ayun na nga, maaga akong nagising. Uunahan ko si Iliko baka kasi mag-run out. At binuksan ko nga itong pintuan namin sa kusina para naman maliwanagan ang aking kagandahan. Charot! Pagkatapos nga, isinuot ko itong mahiwaga kong apron na nabili ko lamang sa ukay-ukay. Alam niyo naman, nahilig si Mari niyo sa ukay-ukay. At pagkatapos nga, itinali ko itong aking hair na baka naman na-fall habang ako rin nagluluto. Mahirap na. At sunod ko nga pinunasan itong aking area na paglulutuan ko ng aking chocomoist cake na napakasarap. At sunod ko nga ginawa ay nilabas ko yung mga kagamitan na gagamitin ko sa aking pagluluto ng aking chocolate moist cake. At pagkatapos nga, hinugasan ko sila isa-isa para naman malinis kasi nga matagal dyan silang nakatago sa ilalim ng cabinet. At sinunod ko naman, ilalabas yung mga ingredients ng aking gagamitin. Sobrang mahal na talaga ng mga ingredients ngayon mga mari. Feeling ko, konti na lang ang matutubo ko dito. Pero sige lang, nag-enjoy naman ako sa mga ginagawa ko. Naalala ko dati, nung kumuha ako ng commercial cooking sa Las Piñas, tuwang-tuwa ako kasi pangarap ko talaga dati ng kumuha ng kursong culinary arts. Pero nga, dahil nga mahal ang tuition, napunta ako sa computer technology. <laughs> At isa pa, magastos din kasi yung cooking-cooking. Kailangan pa talaga bumili ng mga ingredients para makapagluto kayo. Naalala ko dati, nag-aral ako ng commercial cooking sa TESDA, yung sahod ko doon lang napunta. Ipinagsabay ko kasi ang pagtatrabaho ko sa S M at saka yung pag-aaral ko sa TESDA. Plano ko kasi dati noon na pagkatapos ko mag-aral sa TESDA, kukuha ako ng in situ tapos mag-apply ako sa hotel, sa abroad, o di kaya sa barko. Pero ang plano na yon biglang naglaho, itinadhana talaga ako maging nanay. Talaga siguro sa lampinain gid ang swerte ko ah. Pero hindi ko naman pinagsisihan. Kaya ngayon, nag-home baker na lang ako kahit paano nagagamit ko yung natutunan ko. Pero kung abuton gani ko sang katamad ko mag-bake, ah, bahala kamo da sang order nyo, hindi ko mag-accept. Bisan, pila pa nga ka-layer orderon mo. Walay ka kung tamadon ako. Pero kung abuton gani ko sang kapisan, bisan wala na sa recipe, lutuon ko na. Imbento yarn. Anyway, malapit na tayo matapos at ayan, ginugupit ko na ang ating parchment paper. Pailagay natin sa baking pan para hindi dumikit yung cake. At ayun nga, pagkatapos nga, ihinati ko siya sa uh, dalawang lagayan, isang malaki at isang maliit. Pagkatapos ay kunting tap-tap lang para mamala yung bula-bula, yung bubbles. At sunod niyan ay ilagay na natin siya sa ating pinainit na oven at ibake natin siya ng one seventy degrees in just forty-five minutes. Kailangan tingnan-tingnan natin, silipin natin palagi ang ating oven para hindi ma-overbake ang ating chocomoist. And finally, luto na nga ang ating chocomoist. At sa part two na lang ang ating vlog-vlog sa pag-decorate ng ating Kuromo cake at saka basketball cake. Thank you for watching!